So, ayan guys, maggulay tayo guys ng kalabasa, ng ano guys, ng kapayas guys. Sarap to guys, adobo na kapayas. Papaya pala. Ano natin to guys, adobohin. Lagyan na natin guys ng ano, ng bawang. Wala nang ibang halo guys, bawang lang. Saka toyo, siyempre. Tapos ito guys. Ano pa to? Ganituhin natin siya guys. Para maano siya. Para ano siya guys, para maliit. Ay, nahulog eh.
Pero ganito lang siya kalaki guys, oh. Para hindi maano yung mga buto niya guys. Ganito na natin siya. Guys, para mawala yung kati niya guys. Yung ano niya, yung ano pa yun? So, yan guys. Ganito guys. So, lalagyan natin siya ng asin guys. Para mawala yung ano niya guys, kati niya. Para yung ano niya guys, yung katas niya. Maano, yung kati niya guys, maiwan sa katas. Saka magtutubig siya guys, paglalagyan mo siya ng asin. Ayan. Mag ano siya guys, magkakatas siya pag lalagyan mo siya ng asin at saka yung mawala yung ano niya guys. Kasi makati kasi to guys, yung ano niya, yung katas niya guys. Ayan, ito yun guys, pag magluto kayo ng kapayas. Ayan. Yan guys, oh, nag ano na guys. Nag ano na siya. Lumabas na yung mga katas niya guys. Ayan. Ayan guys, oh, yung katas niya guys. Ayan. Ito ba na? Nilagay ko na pala guys, hindi ko na nabilhan. Ahos lang to guys. Ahos lang nilagay ko guys at saka toyo. Wala nang iba pa guys na halo-halo. Kasi wala naman tayong magandang, wala naman tayong masarap, wala naman tayong ano guys, pangbili na masarap na halo-halo mo guys. Ayan.
Guys, titimplahan na natin siya guys. Ayan. Lagyan natin guys. Ubusin natin itong ano guys. Tapos, lagyan natin siya ng Magic Sarap. Ay. Ayan guys. Tapos, ayan. So, tatakpan muna natin guys siya. Tapos, babalikan natin mamaya. Ito yung, ayan yung luto natin gulay na kapayas guys. Ayan. So, ayan guys, hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Bye-bye.
Crunk with little John.